Taong 2008, nang napabalitang 90% ng lahat ng barangay sa Kamaynilaan ay may bahid ng droga. Isa si PO1 Mark sa mga pulis patolang kumanlong sa mga drug pusher. Nasilaw sa kinang ng pera si PO1 Mark Sapan. Bawat huli, itinuring na isang transaksyon.
Pero nung naroon na ako sa organization, nakita ko na isang sitwasyon na madali pala magkapera pagka pulis ka. Parang naging habit na ng grupo yung manghuli ng mga tinatawag na pushers or users para gatasan, gawing pera.
Pinaghahatian ng grupo ang perang nakukulimbat sa droga. At kung minsan, pati droga, ibinebenta muli o di kaya'y gagamitin. Dahil parte si Mark ng grupo, napilitan siyang gumamit nito.
Meron man nakuha o wala, basta nalaman ng grupo na siya ay gumagamit or siya yung itinimbre ng asset na mapipilitan siya mag-produce ng malaking halaga para ibigay sa grupo at siya ipakawalan.
Minsan nang naireklamo si Mark at mga kasamahan, ang mismong drug pusher na kinutongan ni Mark ang nagsuplong sa kanya. Pero matapos ang isang buwang suspensyon, muling nagbalik sa serbisyo at sa kalokohan. At ang mga trahidor, binabawian ng mga kasamahan.
Magmula nung nagkasunod-sunod yung mga kaso, nag-umpisa yon na ako'y humiwalay sa kanila. Dahil sa takot ko na isang araw mawala na sa serbisyo.
Isang dagok ang naranasan ni Mark nang magkasakit ng dengue ang kanyang minamahal na anak at ito ay nasa bingit na ng kamatayan.
Yung maaring kabayaran doon sa mga nagawang mali. Siya'y 50-50 na sa loob ng ICU. Sinabi ko, Lord, na buhay mo yung anak ko, magbabago ako.
Walang makapitan, napatawag si Mark sa 700 Club Asia. Dito niya naramdaman ang presensya ng Panginoong Hesus.
Na maraming klase ng tao na masasama na napabuti ng Panginoon. May nakausap ako na counselor at sinabi niya sa akin na sumabay ako sa panalangin at sinabi ko na gusto kong tanggapin si Kristo sa aking buhay, maging aking Diyos at tagapagligtas. Doon ko nalaman lahat ng kamalian sa buhay ko na ang laki pala ng kasalanan ko.
Matapos ang panalangin iyon, himalang gumaling at nakalabas ng ospital ang kanyang mahal na anak. Nagdulot ito ng mas malalim na relasyon ni Mark sa Panginoong Diyos.
Hinahanap kong kaligayahan pala ay nasa kanya lang.
Bagamat unti-unti ang pagbabagong naganap sa buhay, hindi na siya muling tumalikod sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Tuluyan na niyang tinalikuran ang mga gawaing masama at naging tapat sa mga katagang to serve and to protect.
Madali akong gumawa ng mali, kalokohan, kasinungalingan. Lahat ng bagay na yun ay inalis niya sa akin. Ipinakita niya sa akin yung tamang serbisyo sa pagiging pulis.